Hello guys, vlog yatan kita. So for today's video pala guys ay mag-anda ako sa Rio para maglaba. Kasi mucho na bulingon ang bata.
Ba.
Tapos nagbisti nga ako ng tuwalya sa kabesa kasi kalyente talaga ang sol. Pero igual din sa dati, sa buhok pa rin tayo magpasa.
Sol.
Ah, vieja na.
Ngayon guys, anda ako sa Rio kasi maglaba. Ako ang maglaba.
Wow!
Mag
Laba mo, kuya.
Maglaba ako ng ropa ng bata. Kung di kaldiya guys, nag-anda ako doon sa sa ano oh, sa Lumbayao. Ngayon, pun- mapunta naman ako sa Tururus or Turutut. Yan ang mga nombre ng mga Rio. Meron Busay, mga Barubu, klase-klase lang ng mga Rio ng nombre. Pero ngayon, Tururut daw, Tururut, Arurus, marami. Doon kanina, oh, an, di kaldiya, Lumbayao ang nombre.
No, no.
Tapos apiki na nga kami sa Rio, klaro na ang Rio doon sa amin. Konting kaminada na lang, liga na nga kami sa Rio. Pero wait lang kayo ha. Bago ang lahat guys, mag-share muna, follow, and like.
<laughs> No, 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 no.
Para sa mga hindi pa nakapollow, like and share dyan, baka naman. Gracias pala sa mga followers ko dyan na nakasupport lagi sa akin. Shout out lahat sa inyo mga guys. Sana hindi kayo magsawa na sumuporta sa akin at laging nakasubaybay sa aking mga bagong videos. Tuloy-tuloy lang sa pagsuporta guys. Good job. Thank you. Patapos guys, nagliga na nga ako sa Rio. Napakabale nga dito sa Turutot kasi may sliding. Pagkatapos hindi pa ondo, pwede lang sa mga bata. Tapos nandito ako sa Urilla, nagkarga ng bata or nagbisya kasi sabi ng asawa ko siya daw muna maglaba. Kaya eto, nagpugi-pugi kami dalawa. Igual talaga kami kuwapo. Tapos nagmira ako sa sol, ah, bien caliente man talaga. Tapos meron pa nga tao doon, sina auntie, naglalaba kahit sobrang kalyente ng sol.
Ah, monyo na.
Wala pala tayo guys nagpwede maglaba kasi bisya ako bata. May payo nga tayo guys kasi caliente man ang sol. Magtupa ang sol sa bata na caliente.
Caliente ang sol. Oh. Tignan nyo ang kara ng aking bata, oh, napakagwapo. Tulad lang ng kara ko, di ba? Oh, ha. At dito guys, ako na nga naglaba, sabi ng asawa ko kasi sobrang kalyente talaga ng sol. Hindi daw siya mag-agwanta sa sol, kaya ako na naglaba. Pero nagdeskansa muna ako, sabi ko magbaila anay ako.
Oh, kalma, if you wanna, shake if you wanna. Sige, alugin, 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 kalma. What you wanna, twerk if you wanna. Kapag lahat ng
Hinahanap ko, paborito ko ako na na yung labi mo. Are you down, let's go. Put it on my throat.
Pero makakita, di na mangyayari ulit. Di ako papayag na hindi ka mauulit. Yung palagabong si ate, sobrang suabe, ang salbahe. Tignan mo, giling, para palaban ang atake. At balakang na lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. Man, I wanna see her booty go left cheek, cheek, right cheek. I wanna see her booty go.
Ah, vieja na, napakabueno ko talaga magsayaw guys, no? At pagkatapos ko magsayaw na yun, naglaba uli kasi mucho pang labada natin. Pero okay lang ako maglaba ng bata, wag lang ng grande, kanso ng grande maglaba.
So ayun nga guys, magdeskansa na ako. Bien duele na talaga ang sintura ko. Tapos bien caliente pa ang sol. Ah, vieja na.
At pagkatapos ako magdeskansa, naglaba ako. Pagkatapos naglaba, ah, tapos na, kaya nagpanya na ako, nag-sliding ako dito, nagsige-sige ako sa piedra, mapiki pa ako maglumos. Kung naglumos ako, muerto na sana. Yan, napakapuwerte talaga ang kuryente guys. Kung sige kayo, hanggang doon kayo sa abajo magliga. Pero kung mag-sliding kayo dito, hinay-hinay lang kasi kung pwede magbangga ang kabesa sa piedra na wala na. Demora, quebrao ang kabesa mo. At hinay-hinay ka lang pala kung magpisa sa piedra kasi malandok dito. So hanggang dito na lang guys, bye bye. See you next video.